Mga kamanay, ako diay si Sheryl Diana Poliquit, og isa ko ka Healthcare Services NC II Holder Traveler, mga kamanay. Video na ito ay para po sa mga kabayan natin na mga nagnanais na magtrabaho sa ibang bansa. Bago po tayo magpunta sa ibang bansa, nasa Pilipinas pa lang po tayo ay dapat nating alamin kung ano ba talaga ang trabaho na ating papasukin. Kung saan pong bansa tayo magtatrabaho at kailangan na andoon tayo at mag-participate tayo sa in-applyan nating trabaho. Lalong-lalo na ang kultura nila. Siyempre, bago pa lang ako nagtrabaho at nag-apply po dito sa bansang Kuwait na bilang isang domestic helper, ay inalam ko muna, mga kamanay, ba talaga ang trabahuin ko? Saang bansa ba talaga ako magtatrabaho? Makakaya ko bang gampanan ko ang trabaho ko sa loob ng 2 taon? At inalam ko din kung ano yung lingwahe ng bansa na papasukin ko, mga kamanay. Dahil sa meron din akong skills at kakayanan na paano mag-handle ng isang pasyente. So, grabe talaga yung trials ko nung time na yun. But I did my best, mga kamanay. So, kahit pa domestic helper yung pinasok ko, at least alam ko kung ano yung pinasok ko. Kasi sa domestic helper naman, mga kamanay, is all around ka naman talaga. Pero yun nga lang, is konti yung matatanggap mo na sweldo. At hindi ko naman din yun ikinakahiya yung trabaho ko. Kasi, gano'n naman talaga, mga kamanay. Kahit pa maliit o malaki, basta ang mahalaga, nasa legal at maganda po yung trabaho mo at marangal na ipagmamalaki mo sa kapwa mo tao. Kahit sa mga anak mo at kahit pa sa mga kaibigan ng mga anak mo, ipagmamayabang mo yun at ipagmamalaki dahil nga po sa ito po ang pagiging isang domestic helper ay marangal, marangal po na trabaho po. Mababa lang ang tingin ng iba pero maganda po ang pagkakaroon ng trabaho sa loob ng bahay. Hindi ko naman po talaga alam kung ano ang present at future ko, di ba? Yung trabaho ko ngayon dito ay isang domestic helper. So, alam ko na kung ano talaga ang posisyon ko na trabaho ko bilang isang kasambahay. Maglilinis, maglalaba, mamalansya, magluluto, mag-aalaga ng matanda, mag-aalaga ng bata. That's it. Pero, kaya, alam ko na din po yun dahil may experience na ako sa previous employer ko noon. 8 years po ako sa previous employer ko. So, alam ko na kung paano humawak at mag-handle ng mga gawaing bahay. At alam ko na din kung paano din mag-handle ng mga pasyente ng mga may edad na at saka mga bata.
So, ngayon, kasi alam ko na yung trabaho na papasukin ko. So, inalam ko din kung anong bansa na pupuntahan ko. So, pinili ko ang domestic helper, eh alam ko ang bansang Kuwait at nagtagal talaga ako dito. So, pinili ko, I chose to work in Kuwait. The reason why, kasi nga, mas kilala ko na po ang mga amo dito. Sabihin ko sa inyo, swerte-swerte naman po talaga. Depende po yun sa karakter mo. Kung ano yung karakter mo, yun din ang karakter na magiging amo mo. Kung anong karakter na pinapakita mo sa tao, yun din yung matatanggap mo. So, kung mabuti kang tao, magiging mabuti din po sila sa iyo. Kung masama kang tao, ay naku po, malamang tanggapin mo din ang masamang pagtrato nila sa iyo. Pinili ko ang bansa na to dahil nga alam ko na ang mga lugar dito. Alam ko din yung mga trabaho na gagawin dito, mga kamanay. And ana malum Arabic shwaya. Naririnig ko yun araw-araw sa loob ng 8 taon, mga kamanay. Thanks to God, ngayon naman, sa bago kong sponsor, ay isang taon na po ako dito sa sponsor ko. So, alhamdulillah, syukran ya Allah, ay okay naman din. May mga maliit lang na problema kasi normal po talaga yun sa trabaho. Kung hindi mo magiging kaaway yung magiging kasama mo, eh, magiging kaaway mo ang mismong amo mo. Depende lang din po kasi yun sa pakikisama mo at pakikitungo mo, mga kamanay. So, hanggang sa muli, marami pong salamat at sana po ay meron kayong natutunan sa video na ito. God bless us all and bye-bye. Thanks for watching!